Kamusta mga bata?
Kamusta?
Tara, samahan ninyo ako.
Saan? Saan?
Huwag na kayo magtanong. Ikukwento ko na lang sa inyo ang isa sa mga parabula ni Buddha.
Yay!
Ang pamagat ng parabula ni Buddha na aking ikikwento sa inyo ngayon ay ang parabula ng asarol. Isang magsasaka ang nag-aararo sa kanyang bukirin ng magdamag. Mahirap na trabaho ito, pero sagana naman. Isang araw, napaisip siya. Bakit ba ako naghihirap? Bakit nga ba? Kumatok ang isang monghe at nanglimos. Naisip niya na masaya ang buhay ng monghe, malaya sa mga responsibilidad. Kaya napaisip siya na alisin ang lahat ng kanyang ari-arian at magpakamonghe na rin. Pagkatapos niyang umalis sa bahay, ay tila bang may nawawala sa kanyang mga palad. Ito ang asarol na lagi niyang dinadamit sa magdamag. Kaya bumalik siya sa kanyang bahay, kinuha ang asarol at hinimas ito. Inisip niya kung anong gagawin. Ano nga bang gagawin ko dito? Nanghihinayang siya. Kasi naman, makintab ito at matulis at madalas niya pa itong ginagamit. Kaya ibinalot niya na lang ito at tina- itinago sa loob ng kanyang bahay. Pinilit niyang matupad ang lahat ng kanyang kahilingan para maging isang mabuting monghe. Pero, lagi niya pa rin naaalala ang kanyang asarol sa tuwing dumadaan siya sa isang taniman. Kaya naman, umuwi siya ng kanyang bahay at hinihimas niya palagi ang asarol. Tapos, umalis siya at bumalik sa templo. Dumaan ang pito hanggang walong taon. Tila ba hindi na siya masaya sa pagiging monghe? Sa pagiging banal niya. Ito naman kasi may nagpapabigat sa kanyang kalooban. Ito ang kanyang asarol. Kaya dali-dali siyang umuwi sa kanilang bahay, kinuha ang asarol, at itinapon sa lawa. Sa lawa. Pagkatapos nito, inantay niyang lumubog ang asarol. Pagkatapos lumubog ng asarol, ay tuwang-tuwa siyang nagbubunyi. Sinabi niya ay, "Nanalo ako! Nagwagi ako!" Sa hindi kalayuan, ay matatanaw ang hari. Mapapadaan, dit, mapapadaan ito at makikita niya ang mongheng nagdidiwang. Mapapaisip siya, kaya, kaya, kaya tatanungin niya ang monghe. Ikaw, monghe, ano ang iyong pinagdidiwang? Bakit ka masaya? Ang tanong ng hari. Sumagot naman ang monghe.
Nanalo po ako! Nanalo po ako! Napaalis ko na ang aking ang nagpapabigat na bagay sa aking damdamin. Sa wakas naman ay malaya na ako upang maganta- magampanan ang isang pagiging nilalang. Tila bang pinagmamasdan ng hari ang monghe. Halata niya ang saya sa mukha ng monghe at napaisip siya. Ano nga ba? Masaya nga ba ako? Masaya ba akong nagsasakop ng... Masaya ba akong sinasakop ang mga lupain? Masaya ba ako sa aking ginagawa? Tila hindi ito ang tagumpay na aking ninanasa. Kaya inisip niya sa kanyang isipan na ang tunay, ta- ang tunay na tagumpay ay di makukuha sa materyales na nagpapaimbot ng iyong damdamin. Ang tunay na tagumpay ay ang paglaya ng mga materyales sa iyong damdamin na nagpapabigat dito at hinahadlang ang lahat ng gusto mong mithiin sa buhay. Mga bata, nagustuhan niyo ba ang kwento?
Opo!
Opo! Mabuti naman. Samahan ninyo ako sa susunod nating pagkukwento. Kita-kita tayo.
Paalam!
Paalam!
Paalam! Paalam!